Bayad yan! Bayad yan, bayad! Ha? Ha? Bayad yan, bayad! Oo.
Anong ano order? one twenty yung chicken natin.
one twenty po yung chicken.
Chicken. Ang chicken natin one twenty.
One, ano, one
Marami dito pa kumakain si Diwata. Nandoon natutulog pa siya kasi pagod siya kahapon.
one eighty.
Grabe ang tawa ni Banjo.
May ano? May stock ka na?
Ah, grabe ang smile ni Banjo.
Para sa soft drink yan.
Ate, paano pag mag-ano, take out yung chicken?
Doon po yung take out area natin.
Ay, saan po doon po?
Opo, doon ka po magpe-payment.
Meron din siyang free soft drink.
Anong masasabi mo ngayon umaga?
Mineral.
Banjo! Ban- Anong masasabi mo?
Hoy, Banjo!
Saan?
Ngayon umaga.
Ngayong umaga, ano masasabi mo?
Asa si Diwata?
Ngayong umaga?
Oo.
Napakaganda.
Ah, si Diwata saan?
Dahil, dahil,
Natutulog?
Dahil sumisiguro tayo.
puro mga nakalimtik.
Oo, oh, mga nakalit mga sa harap namin, no? May bagong vlogger na naman tayo.
Ano, meron?
Ayan, umagang umaga, nandito tayo sa...
Bayad yan! Bayad yan, bayad! Ha? Ha? Bayad yan, bayad! Oo.
Oh, andoon si Diwata natutulog sa kanya office. Ayan si Kuya, oh. Pumila. Kuya, ito yung staff mo. Yeah. Ayan, oh. Ito pa yung kumakain dito sa amin. Dami.
Yung tinik, ano ba? Hindi ko i... Kuha muna ako dito. Edit, edit muna tayo. Og karon guys, naiya na pod ta diri sa Diwata Pares Pasay branch og makita nyo daghan na po mga on diri, no. Ayan, so oh, pila pila na ka buok, mga forty siguro na siya, no. So pag umaga jud putol-putol jud ang pila diri, pero naa jud pila, no. So ganun pa rin ang suporta ng mga followers, supporters ni Diwata, mga kaibigan. So mga higala, anhi na mo dinhi kay Diwata Pares Pasay.
Din kayo. Huwag ganun.
Ano masasabi mo?
Din kayo. Huwag ganun.
Ano masasabi mo?
Din kayo. Huwag ganun.
Ano masasabi mo?
So mao nay update karon kay Diwata karong adlaw kay niadto ang taga City Hall sa iyang parisan at sinasabi nga na may nagreklamo na may ipis. So yun yung tumatakbo ang nagreklamo noong Lunes, no? So unfair man pud na na isa lang ang nagreklamo tapos ipasarado na ang iyang parisan dayon.
Walang delivery, so maraming customer ang ayun nga kay ano yung isang kahera eh three p m pa lang ay wala nang chicken. Walang nagka-problema sa delivery ng manok. Ayan yung ano, anak ni Ate Gina. Anak ni Ate Gina, panggabi pala. Madam, alas tres pa wala ng chicken. Ng hapon. Oo. So ayan, alas tres pa. So yung ibang customer ay ano, talagang gusto nila chicken kaso wala. So wala silang choice kundi magpares. Ayan, ngayong araw ng holiday. <laughs> Kapapicture ka na, ma'am. Ayan. Araw ng holiday dito sa Diwata Pasay Branch. Yan na si Diwata nagbigay ng time sa kanyang mga supporters. Yung tinik, ano ipo i. Ako dito. Edit, edit muna tayo.
Galing pa ng... Isang pan Diwata na Kakape muna tayo, kape muna. Hindi ko mainit yung kape ko eh.
Oh, magkakape, magkakape. <laughs> Lumamig na ang kape. <laughs> Lumamig na ang kape. <laughs> Kanina namigay ka ng fifty ka pares.
Marami, actually gusto ko nga yan, mga charity ganyan. Abangan nyo yan.
Yes!
Ayan, magandang magandang umaga mga kaibigan. Nandito tayo ngayon sa nandito kaibigan sa dating tinitirhan ni Diwata. Ayan. Ayan, dun banda ang M O A mga kaibigan. So nilakad ko papunta dito. Ito yung tulay. Medyo madilim ang kalangitan mga kaibigan. Mataas ang tubig oh. Ayan, so baba tayo dyan yun mga kaibigan. Yan yung nakita natin sa video. Tara, baba tayo. Ayan, dito nga siya. Ito yung binabaan niya oh. Ang galing niya bumaba. Ayan, lulusot siya dyan. So mataas ang tubig ngayon kay, mga kaibigan kasi ulan. Ulan kagabi. Daming puno. Ayan, ang hirap bumaba dito kaibigan ha. Ayan. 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 Dandahan tayo.